Tuluyan nang tinanggap ng ating bida na isa siyang barbarian. Kaya't pinakita niya sa mga taong naroon kung sino siya. Bumanat ng isang nakakatakot na pagbabanta si Bjorn sa butler. Gamit ang kanyang mapanindek na titig ay sinabihan niya ito na wawasakin niya ang bungo nito. Halos maihi naman sa takot ang butler sa sinabi ng barbarian. Nakalimutan niya ang mga kayang gawin nito gaya na lang ng pagwawala nito sa loob noon ng Adventurers Guild. Masyado siyang nagpailaw sa katayuan niya at nakalimutan niyang para sa isang barbarian ay ang lakas lang ang pinakamahalaga. Agad siyang tumuhil sa pagsermon kay Bjorn at napa-atres. Dali-dali na rin siyang humanap ng paraan para makaalis sa lugar na iyon. Sinabi niya kina Bjorn na may kailangan pa siyang gawin at pwede na itong magpahinga kung nais niya. Pagkatapos ay agad na siyang umalis. Tawang-tawa naman si Carl sa kanyang mga nakita. Hindi niya inaasahan na makikita niya ang butler na kabahan ng ganoon. Sa kanyang pag-aalala ay tinanong naman niya si Bjorn kung hindi ba sumakit ang ipin nito sa pagnguya sa buto. Sinabihan naman siya ng ating bida na wala siyang dapat ipag-alala dahil napakatibay ng mga ito. Mas lalo pang natawa si Carl sa mga pinagsasabi ni Bjorn. Maski ang ating bida ay unti-unti na ring natutuwa lalo na't may kasama siyang kasundo niya ang ugali. Makalipas ang ilang sandali, habang nagsasaya ang ating bida sa piging ay unti-unti nang dumami ang mga nobles na lumalapit sa kanya. Dala ng matinding kuryosidad ay tinanong nila ang matipunong barbarian. Dalawang dalagitang nobles ang lumapit sa kanya at tinanong kung maaari ba nilang hawakan ang kamay niya. Wala namang nakikitang masama si Bjorn kaya't agad siyang pumayag, kinilig naman ang dalawa ng matindi sa laki ng kamay ng ating bida. Hindi sila makapaniwala na makakahawak sila ng isang barbarian. Nagulat din ang mga ito dahil malambot lang ang balat nito di gaya ng iniisip nila. Pagkatapos ng dalawa ay matandang mag-asawang nobles naman ang sunod na lumapit sa kanya. Hiniling ng mga ito kung pwede ba siyang sumigaw muli gaya ng ginawa niya kanina. Nawiwerduhan man siya sa request na ito ay pinagbigyan pa rin niya ang dalawang matanda. Vihela, hindi pasigaw kundi isang malamig na tinig ang pinakawalan ng ating bida. Tila ito isang pagtatanghal sa isang opera. Hindi naman mapigilan ng dalawang matanda ang kanilang damdamin kaya't sila'y napaiyak. Tila bumalik sila sa nakaraan kung saan sila mga bata at malalakas pa. Pagkatapos ay mas lalong dinumog si Bjorn ng mga tao. Lahat ng ito'y gustong makuha ang atensyon niya at makapag-request sa kanya ng nais nilang ipagawa. Lahat ng mga ito ay pinagbigyan niya, kahit na pakiramdam niya ay isa siyang mascot sa isang perya. Tuwang-tuwa ang karamihan ng mga taong naroon maliban sa mga night apprentice na nakakaramdam ng inggit sa atensyong nakukuha ng ating bida.
Pakiramdam nila ay isa lang malaking payaso ang Little Vulcan. Marami pa silang binatong pangungutya rito. Gaya na lang ng paghalik sa mga puwit ng mga nobles para lang sa kakaunting atensyon. Mukha daw na wala na ang dangal nito bilang isang tunay na warrior. Rinig naman ni Bjorn ang mga usapan ng mga ito patungkol sa kanya. Gayunpaman ay hindi niya maintindihan kung bakit ang lalakas ng mga loob nitong mang trash talk gayong mahihina naman ang mga ito. Mga ilang sandali pa ay nakabalik na ang Baron kasama ang butler na hindi pa rin makatingin ng diretso kay Bjorn. Humingi siya ng paumanhin sa lahat ng taong naroon dahil kailangan na niyang isama si Bjorn. Pagkatapos ay isinama na niya si Bjorn para ipakilala sa iba pang mga nobles at sa Viscount. Gulat na gulat ang Viscount nang makitang may papalapit na isang napakalaking figure sa kanyang harapan. Agad na tinanong ng Viscount ang Baron kung sino itong barbarian na kasama niya. Pinakilala naman ang ating bida ng Baron bilang si Little Vulcan. Narinig na ng Viscount ang pangalang ito pero nagtataka pa rin siya kung bakit narito sa piging niya ang ating bida. Sinabi naman ni Bjorn na may malaking utang na loob siya sa Baron. Dahil tinulungan siya nito nung siya ay nasa mahirap na sitwasyon, kaya naman andirito siya ngayon upang protektahan siya bilang kabayaran. Tuwang-tuwa naman ang Viscount sa kanyang narinig at sinabing naiinggit siya sa Baron dahil meron siyang isang malakas na barbarian bilang bodyguard. Sinabi naman ng Baron na pinagsabihan na niya si Little Vulcan na hindi na niya ito kailangang gawin pa at wag nang isipin ang tulong na binigay ni ng bukal sa puso. Bukod pa doon ay medyo nahihiya din siya sa atensyong nakukuha niya. Naramdaman naman ni Bjorn na ito na ang oras para sabihin niya ang script niya sa pagpapanggap nilang ito. Sinabi niya na hindi makakalimutan ng isang mandirigma ang tulong na ibinigay sa kanya hanggang kamatayan. Humanga naman ang Viscount sa marangal na pamamaraan ng pag-iisip ng ating bida. Sinabi niya rin sa kanya na hindi nito malilimutan ang kanyang pangalan. Pagkatapos ng pakikipag-usap nila sa Viscount ay nagkaroon pa sila ng ganitong uri ng pakikipag-usap ng 13 beses sa ibang nobles. Ibig sabihin lang nito ay wala sa 15 katao ang nasa katulad na katayuan ng Baron ang naroon. Patuloy namang tumaas ang fame stats ng ating bida. Ang dahilan ay halos lahat ng nobles na naroon ay nakilala niya. Wala pa sana siyang balak itaas ito pero wala na siyang magagawa. Natapos na ang pagpapakilala sa kanya sa mga nobles at nagsimula na muli si Bjorn na magpakitang gilas sa mga ito. Ang lahat ay namangha nang ipakita niyang napakadali lang sa kanyang yamupin ang isang bakal. Sa gitna ng kanyang show ay may dumating na pamilyar na mukha.
Isang knight ang bumati at pumuri sa Baron. Siya ang knight noon na kumuha sa bangkay ni Elisa. Natuwa naman ang Baron sa kanyang pagdating at sinabing may ipapakilala siya rito. Ngunit kilala na pala ng knight na ito si Bjorn. Sinabi rin nito na hindi niya inaasahan na makita si Bjorn sa lugar na ito. Hindi naman matandaan ni Bjorn ang pangalan ng knight pero namumukha niya ito. Siya si Kapitan Krovitz, pakilala ni Baron kay Bjorn. Nagulat naman ang ating bida na kapitan pala ito. Sinabi naman ni Krovitz na bagamat ginagampanan niya ang pagiging kapitan ay hindi pa rin siya sigurado kung siya ba talaga ang nararapat sa posisyon na ito. Ang pangalan niya ay Paul Krovitz at siya ang kapitan ng Third Order of Paladin sa Order of Litlas. Natatawa naman ang Baron sa pinapakitang pagpapakumbaba ng kapitan dahil alam ng nararami na mas malakas pa siya sa isang rank 8 na adventurers. Nagtataka naman si Bjorn kung bakit ang big time na kagaya niya ay kumukolekta ng mga bangkay, kagaya ng kay Elisa. Inaya naman ni Krovitz si Bjorn sa kanilang templo. Sinabi niya dito na kung nangangailangan siya ng tulong ay bukas ang kanilang pintuan. Dahil malaki ang utang na loob nila dito sa pagkakatalo kay Elisa. Hindi naman maintindihan ng Baron ang mga sinasabi ng kapitan patungkol kay Bjorn kaya ikinwento ito sa kanya nito. Ikinwento nito kung paano ginapi ni Bjorn ang mga kampo ng kadiliman. Manghang-mangha ang lahat ng nakarinig na Nobel sa kanyang kwento. Maski ang Baron ay napahanga rin dito. Ito daw ang dahilan kung bakit malapit ang kanilang samahan sa bayaning si Little Vulcan. Tila nahihiya naman ang ating bida dahil mukhang naging mabulaklak ang paghahayag nito ng mga totoong nangyari. Nilingon naman kaagad ng Baron si Bjorn. At mas lalo pang pinuri. Napansin naman ng ating bida na mas lumambot pa ang mga pagtingin nito sa kanya na siya namang lalong nakakapagpailang sa kanya. Muli na namang tumaas ang stat niyang fame dahil sa mga tagpong ito. Makalipas ang kalahating oras ay dumating na ang kanilang pinakahihintay. Narito na ang Count, nagbunyi ang lahat ng taong naroon sa pagdating ni Count for the Hill. Inaya na nagbaron si Bjorn na puntahan ang Count dahil sinabi sa kanya nito na nais niyang makita si Bjorn. Kinakabahan naman ang ating bida nang marinig ito mula sa Baron. Pakiramdam niya ay may kakaiba na namang mangyayari. Magiliw silang sinalubong ng Count at sinabing matagal na niyang gustong makita si Bjorn ng Little Vulcan. Natuwa naman si Bjorn nang malaman ito pero nagtataka pa rin siya dahil hindi naman siya ganoon kasikat para hanapin siya mismo ng Count. Maski nung naglalaro siya ng game ay hindi niya pa nararanasan ang ganitong kasikatan. Nagulat ang Count sa laki ni Bjorn at sinabi mukhang mas babagay sa kanya ang bansag ng Big Vulcan kesa Little Vulcan. Unti-unti naman nang nagdududa si Bjorn dahil kanina pa siya pinupuri ng Count na para bang may hihingin itong pabor sa kanya. Na siya namang lalong nagpapakaba sa kanya. Bigla namang may naisip na idea ang Count ngayon nakita niya si Bjorn.
Parehas namang walang alam ang ating bida at ang Baron patungkol dito. Sinabi ng Count na mamaya ay may magaganap na sparring match laban sa mga Knight Apprentice. At nais ng Count na sumali si Bjorn dito. Wala naman nang nagawa ang bida natin sa biglaang request na ito. Ganon-ganon na lang ay bigla na lang siyang nagkaroon ng quest. Hindi rin maganda ang pakiramdam niya dito pero mukhang napasubo na siya. Pagtapos ng kanilang pag-uusap ay agad na silang naghanda sa magaganap na laban. Sa labas kung saan magaganap ang sparring match ay nagpapahinga si Bjorn. Rinig naman niya kung paano siya pag-usapan ng ibang partisipante sa sparring match na ito. Pinag-uusapan ng mga ito na isa lamang mababang palapag na adventurer si Bjorn at maiksi lang din ang experience niya kaya naman excited na silang makalaban ito. Sa magaganap na patimpalak na ito ay may siguradong 2 milyong stones na si Bjorn at kung magagawa niyang manalo ay makukuha niya bilang reward ang numbered item na Garpa necklace. Kung lalagyan mo ng magic crystal ang necklace na ito ay matutunaw ito at magiging random na substance. Makukuha lang ang bagay na ito sa rupture sa ikalimang palapag at napakahirap nitong makuha. Marami itong pagkakatulad sa Frost Spirit Ring. Isa itong low number item at napaka-unique pero hindi masyadong pinahahalagahan at minsan ay tinuturing na walang kwenta kahit na napaka-rare nito. Pero di alam ng nakararami ay meron ding special event na nakapaloob dito gaya ng Frost Spirit Ring. Hindi naman mapigilan ni Bjorn ang sobrang tuwa dahil sa reward na mapapanalunan. Nagtataka naman ang Baron at ang Butler kung bakit tila nag-iba ang enerhiyang bumabalot kay Bjorn. Ang kabang kanyang nararamdaman sa pag-iisip na may mangyayaring masama pati na rin ang mahigpit niyang determinasyon na unahin ang kanyang kaligtasan sa kanyang mga desisyon. Lahat ng ito ay handa na niya kalimutan. Dahil kung palagi siyang iiwas sa mga pagkakataon dahil natatakot siya sa kakalabasan nito ay sa huli ay maghahatid lang din sa kanya sa tiyak na kapahamakan. Alam niyang kabado siya, pero kailangan niyang yakapin ang kanyang mga kinatatakutan para umusad siya. Tinanong ng Baron si Bjorn kung gaano ba siya kalakas. Hindi naman niya ito gustong manalo pero kung matatalo ito ay baka madungisan ang pangalan niya. Kumpiyansa namang sinabi ni Bjorn na kaya niyang wasakin ang ulo ng mga kalaban niya sa loob lamang ng 10 segundo. Naalala naman ng butler ang ginawang pananakot sa kanya ni Bjorn kanina at napahawak na lang siya sa kanyang ulo sa sobrang trauma nito dito. Natatawa at natuwa naman ang Baron sa sagot ni Bjorn kaya't sinabi niya dito na handa siyang dagdagan ng 1 milyong stone ang ibabayad niya dito kung mananalo siya sa patimpalak.
Tila naman isang makinang na liwanag ang Baron sa madilim na bulsa ng ating bida. Hindi siya makapaniwala sa pinaparana sa kanya nitong financial therapy. Dahil dito ay mas lalo siyang ginaganahan na pagbutihan ang gagawin niya. Makalipas naman ang ilang sandali pag-alis ng Baron ay nilapitan si Bjorn ng mga makakalaban niyang Knight Apprentice. Sinabi nito na narinig niya ang ginawang pagyayabang ni Bjorn sa Baron kanina. Pagkaalis ng Baron ay tila mga daga itong mga ito na lumapit sa kanya. Ang isa sa mga ito ang tumawag sa kanyang munting payaso kanina. Ngayon naman ay pinagbabantaan siya nito na pagbabayaran siya sa ginawa niyang panghihiya sa kanila sa harap ng Baron. Sinabi naman ng isa pa sa mga ito na kung siya ang makakatapat ng ating bida ay 10 segundo lang ay magigilitin na niya ito. Ito naman yung Knight Apprentice na kinutya ang pride ng pagiging warrior niya. May isa pang nagbanta sa kanya pero hindi na niya ito pinatapos pang magsalita. Tinanong na niya ang mga ito kung meron ba silang mga sakit sa utak. Pinuna ng ating bida kung paano siya pinagtutulungan ng mga ito na parang grupo ng mga duwag na daga. Sinabi pa niya na gawaing bata lang itong pinapakita nila. Lalo namang nagalit ang mga Knight Apprentice sa kanya dahil sa sinabi niya. Dinagdag naman ni Bjorn na naging matapang lang ang mga ito nang makaalis na ang Baron. Pinuna niya ang kawalang ng mga karangalan ng mga ito sa pinapakita nila. Bigla namang nilakasan ni Bjorn ang kanyang boses para marinig ng lahat ng taong naroon ang sinasabi niya. Pinagsigawan niyang pinagtutulungan siya ng isang grupo ng mga knight at sinusubukan siyang takutin ng mga ito para umatras sa laban. Pinagsigawan niya ang mga kabalbalan ng mga ito, sa lakas ng boses niya ay napatakip na lang ng mga tenga ang mga Knight's Apprentice. Agad namang nakuha ni Bjorn ang atensyon na ninanais niya. Nagsimula ng pag-usapan ng mga tao ang ginagawang pangha-ares ng mga Knight Apprentice sa Barbarian. Kita sa mga mukha nito ang labis na pagkahiya sa nangyari. Sa huli ay wala na silang nagawa kundi lubayan si Bjorn para mabawasan ang dami ng tao. Tawang-tawa naman si Bjorn sa kanyang mga nasabi at sinabihan ang mga ito na libre check-up sa kanya ang mga ulo nila. Makalipas pa ang ilang sandali ay nagsimula na ang sparring match. Agad na nanalo ang knight na si Afian na nagmula sa bahay ng Viscount. Naging madyugo ang laban pero wala naman silang dapat ay panggamba dahil may nag-aabang na mga healer sa paligid ng arena. Ang sunod na lalaban ay ang Knight Apprentice na si Sylvania na nagmula sa bahay ng Baron na si Hessen. Laban sa ating bida na si Bjorn na nagmula naman sa grupo ni Baron Martoin. Pinuna ni Sylvania ang pagkagulat ni Bjorn nang makita siya. Nagulat naman ang ating bida na isa sa mga daga kaagad ang makakaharap niya. Yung pinaka nakakaasar pa kaya sakto. Ito yung umasar sa pagkalalaki niya gayong human size lang naman yung sa kanya.
Nagpakilala na si Sylvania sa mga nanunood at nanumpa sa kanyang karangalan na hindi siya mandadaya para lang talunin ang walang kwentang kalaban niya. Hindi naman nagpa-index si Bjorn sa mga pinagsasabi nito. Isang malakas na sigaw ang kanyang pinakawala na siyang nagpa-hype sa lahat ng mga nanonood. Pinuna ni Sylvania ang labis na pagpapasikat ni Bjorn. Nagalit naman ang ating bida dahil simple battle cry lamang ito. Nagsimula na ang kanilang laban. Walang sinayang na oras si Sylvania at agad na siyang sumugod kay Bjorn. Gamit ang kanyang mabilis at direktang pag-atake ay nakalikha siya ng mga after images ng kanyang sandata sa siyang nakagulat kay Bjorn. Hindi malaman ni Bjorn kung alin ang tunay sa mga ito kaya't ang naisip na lang niyang paraan ay salagin itong lahat ng sabay-sabay. Sa pagwas-iwas ng kanyang axe ay nagawa niyang pigilan ang pag-atake ni Sylvania. Nararamdaman na ng ating bida na isa na siyang ganap na barbarian. Ang angking galing ng mga ito sa pakikipaglaban at lakas ng instinct ay unti-unti na rin niyang nakukuha. Gayunpaman, ay alam niyang hindi niya pwedeng maliitin itong kalaban niya. Patuloy na umiiwas si Bjorn sa mga pag-atake ni Sylvania. Kahit malaki ang kanyang pangangatawan ay nagagawa niyang sabayan ang mga kilos nito. Sa kanyang pag-iwas ay agad namang gumamit si Bjorn ng skill niyang Wild Outburst. Ang skill niyang nagpapataas ng kanyang threat level kasama ang kanyang mga stats. Habang na-active ang skill na ito ay mapipilitang sumugod o lumapit ang kalaban niya sa kanya. Kaya niya nasabi sa Baron na kaya niyang wasakin ang ulo ng makakalaban niya sa loob ng 10 segundo ay dahil ito ang haba ng oras ng kanyang Wild Outburst. Mas lalo pang nanlisik ang mga mata ni Bjorn ngayon nasukol na niya ang kalaban niya. Kita naman sa mukha ni Sylvania ang pagsisisi kung bakit niya pa kinalaban at hinamon si Bjorn.